Hello guys! Nandito tayo sa amin, sa dati naming bahay sa may highway dito sa Barangay Bangyas, Calauan, Laguna. Ito po ay Bayer. Yan, Bayer po yan, Bayer. Tanaw na tanaw po ang bundok ng Calauan. Yan, Banahaw. Ito po yung bahay ni Nanay. Panay garden po yan. Bibisitahin po natin yung kanyang mga halaman. Yan. Mga bonsai. Yan. Mga bonsai. Yan. Maraming halaman po dyan. Yan po. Mura lang po mga halaman dyan. At yan po, bibisitahin po natin ating mga alaga. Tenten! Uh, lumapit na isa. Hoy, halika dito. Hmm. No, paglapit ko niya, lalapit din sa akin yan. Ayun na. <laughs> Ano? Uh, ano, Tenten? Uh, Tenten. Para siya may gustong sabihin sa akin. Tenten. Uh, ito na may isa, yung makulit. Ito, ayan. Uh, aamplang na sa akin yan. Uh, dito. Uh, ano, si Pachut. Tenten! Ten! Up, up, up! Ayan na. Uh, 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 alaga ko siya dati dun sa hanggan. Ten, ten, up, ten! Ten, up, up, ten! Mm. Yan, gusto niya, money tree, oh, puti. Mm. Ah, mga bonsai, oh, mga may design na po. Ito lang po yan sa Barangay Bangyas, Calauan, Laguna. Yung iba kasing garden niya, halaman. Ibang halaman niya andun sa may talulot, sa may masiit. Ayan, pine tree po, pine tree.
Ayan o, rubber tree. Ayan, ito po, rubber tree. Ito po, rubber tree. Ayan pa po, may maliit pang money tree, oh. Yung money tree. Ayan, may rubber tree po. Yun pa, ibang klaseng rubber tree. Violet yung dahon niya. Tsaka yung pa po sa kabilang kalsada, yun, sa amin pa rin po yan, sa mga kapatid ko. Ah, kung gusto niyo bumili ng mga lame-lamesa, oh, yung mga made from cement. Yan. Meron din po siyang ano, yung grotto. Ayan po. Ayan, rubber tree pa. Laki na, oh. Rubber tree. Punta lang po kayo dito sa Barangay Bangyas, Calauan, Laguna. Marami pong halaman dito. Ayan, panay garden po yan. Garden po yan, garden. Yan, hanggang doon po yan, panay garden po yan. Tsaka yan, oh, garden, ah, may vulcanizing pa. Di kayo, wala problema pag naplatan dito. Ayan, vulcanizing pa, oh. Ayan po. Visit lang po kayo dito sa Barangay Bangyas, Calauan, Laguna. Shoutout po sa inyong lahat. Pasyal lang po kayo pag gusto po magandang halaman. Marami po dito. Maraming salamat po.